Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Wala ngang gustong magpatalo dito nga sa pamilya ng Montenegro at pamilya nga ng Guerrero. Sa labang ito, ito nga ay hindi nga daw ito motorcade, ito ay isang malaking gera sa pagitan nga at laban ng pamilya Guerrero at ang pamilya nga ng Montenegro. At nandito namang nakasuporta ito ngang si Ramon Montenegro kasama ang isang damukal na tauhan nga nila at ang grupo nga nitong si Divina ay kasama rin sila Enteng at ito ngang si Madonna na hinding-hindi nga magpapatalo sa pamilya nga ng Guerrero. At nasabi nga nila na hinding-hindi nga sila papayag na hindi ito ngang si Tanggol na ating bida ang siyang mauupo bilang isang mayor nga ng Maynila. Kung kaya't dito nga ay bigla ngang nag-cross ang landas nito ngang si Tanggol at ang kanyang kapatid na si David, at dito nga ay nagkatutukan pa sila ng baril. Ngunit dito ay nabigla ang ating bidang si Tanggol dahil nga sa malaki ng ipinagbago nito ngang kanyang kapatid na si David. At nang makita nga niyang paparating na ito nga nga si Miguelito ay agad-agad nga itong pinaputukan nito ngang si David na siyang ikinagulat nga nitong si uh, Tanggol. At nasabi nga niyang ito raw si Miguelito ay tumatakas, kung kaya't agad-agad nga nila itong sinundan na kung saan nga ay nagtago ito sa isang gusali na ang buong akala nga nitong si Miguelito ay matatapos na nila ang buhay nitong ngang si Tanggol. Ngunit nagkakamali sila na ang ating bidang si Tanggol ay walang kinatatakutan kahit gaano pa karami ang kanyang kalaban ay hinding-hindi nga ito magpapatalo kanino man. Kaya't dito nga ay nasabi nga nitong si uh, Tanggol sa kanyang kapatid na si David uh, na kung maaari daw ay magpaiwan na lamang siya at bahala si Tanggol na tumapos nga sa kanilang buhay. Ngunit hindi nga pumayag itong si David at sinabi nga niya dito na hindi kita iiwan kuya, kung mamamatay ka, mamamatay din ako. Kung kaya't dito nga ay inaalay na nitong ngang si David ang kanyang buhay para lamang mailigtas at maipagtanggol sa huling pagkakataon ang kanyang kuya Tanggol. Ngunit dito nga ay naunang umakyat ito ngang si David, kung kaya't dito hindi niya sukat akalain na meron palang isang patibong na nag-aabang nga sa kanya. At dito nga ay tuluyan na ngang tinapos nito ngang si Miguelito ang buhay nga nitong si David at nahuli naman ang dating ng ating bidang si Tanggol, kung kaya't ngayon ay galit na galit ang ating bidang si Tanggol nang makita at malapitan niya ang kanyang kapatid na si David na nakahandusay at wala ng buhay, kung kaya't ngayon ay lalo ngang manggigigil sa galit at maghihiganti ang isang Tanggol na ngayon nga ay makikilala na ng mga girero kung sino ang kanilang tunay na binangga at kung sino talaga at kung ano ang kayang gawin ng isang Tanggol Montenegro. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye.